Los Angeles Lakers i-trade na ang kanilang rookie na si Dalton Knecht, kapalit ni LaMelo Ball. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay nauubusan ng mga opsyon sa libreng ahensya at trade market na nagpapahirap sa pag-iisip ng isang senaryo kung saan sila ay nag-upgrade ng kanilang roster. Sa limitadong mga manlalaro sa merkado sa yugtong ito ng off-season, ang Lakers ay kailangang maging malikhain. Sa isang iminungkahing kalakalan mula kay Grant Hughes ng Bleacher Report, gagawin nila iyon. Iminungkahi ni Hughes ang isang three-team deal sa Lakers, Charlotte Hornets at Sacramento Kings. Ang kalakalan ay magpapakilos kay Dalton Knecht at marami pang iba para sa LaMelo Ball. Ang Lakers ay makakakuha ng isang LaMelo Ball at makakakuha ang Hornets ng Dalton Knecht, Kevin Huerter, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent, twenty twenty-six first-round swap sa pamamagitan ng Lakers, twenty twenty-eight first-round swap sa pamamagitan ng Lakers, twenty twenty-nine first-round pick sa pamamagitan ng Lakers unprotected, twenty thirty-one first-round pick sa pamamagitan ng Lakers top one protected, magko-convert sa twenty thirty-one second-round pick kung hindi iparating, twenty twenty-five second-round pick, pinaka-favorable sa Lakers o Clippers, twenty twenty-six second-round pick sa pamamagitan ng Sacramento, twenty thirty second-round pick sa pamamagitan ng Lakers. Makukuha ng Sacramento Kings si Rui Hachimura. Nag-shoot si Ball ng forty-two point five percent sa four point four catch and shoot three-point attempts kada laro noong twenty twenty-one twenty twenty-two, ang kanyang huling malusog na season. Noong nakaraang taon ay twenty-two game wash, ngunit nabasag din ni LaMelo Ball ang forty percent na marka sa thirty-six na laro na kanyang ginawa. Nakalog in twenty twenty-two twenty twenty-three, isinulat ni Hughes noong Hulyo nineteen. Iyon ay sapat na upang tapusin na mayroon siyang bankable na halaga bilang isang spacer na ginagawang siya ang bihirang on-ball star na komportable na makakapili sa isang sumusuporta sa off-ball role kapag gusto ng Lakers para ilagay si James sa pagkakasala. Isang Southern California native, Ball plays a style that will conjure memories of the Showtime Lakers, flashy, daring, sometimes reckless. He's an open floor artist who takes risks and generates highlights. That's play under the Los Angeles spotlight. Ang Los Angeles Lakers ay nag-draft kay Knecht gamit ang number seventeen pick sa draft. At ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, sinabi ni Rob Pelinka na hindi niya inaasahan na siya ay magagamit pa rin sa puntong iyon sa draft. Hindi namin akalain na ang isang manlalaro na mahusay at perpekto para sa aming mga pangangailangan ay nandyan para sa amin bilang Dalton Knecht, sabi ni Pelinka.
Lumilitaw na nakahanap na ang Lakers ng isang batang manlalaro na posibleng magkaroon ng epekto sa unang bahagi ng season na ito. Ang paglipat mismo ng Dalton Knecht pagkatapos ng pagdraft sa kanya ay magiging isang kakaibang desisyon kung ito ay para sa isang manlalaro na hindi makabuluhang nagpapabuti sa kanilang roster, ngunit maaaring magtaltala ng isa na gagawin iyon ni LaMelo Ball. Kung ipagpapalit siya ng Los Angeles, dapat nilang e-target ang isang manlalaro na magtataas ng kanilang tsansa sa kampyonato sa kaagad, gayon din sa hinaharap. Si Dalton Knecht, sa kabila ng pagkakadraft, ay twenty-three taong gulang habang si Ball, na papasok sa kanyang ikalimang N B A season, ay twenty-two anyos pa lamang. Sa ganitong uri ng senaryo, maaari itong magkaroon ng kahulugan para sa Lakers dahil napatunayan na ni Ball na maaari siyang maging isang all-star guard. Si LaMelo Ball, na papasok sa unang taon ng kanyang limang taon, two hundred three point eight milyon na kontrata, ay magiging mahusay na karagdagan sa tabi nina LeBron James at Anthony Davis. Siya ay isang high-level na three-point shooter na tumatama sa thirty-seven point four percent rate sa seven point six na pagtatangka bawat laro sa kanyang karera. Nag-average siya ng twenty-three point nine puntos kada laro noong isang taon, nagdagdag din ng eight point zero assists kada laro. Ang kakayahan ni Ball na makapasa at mag-shoot ay makakalutas ng marami sa mga problema ng Los Angeles Lakers. Sinubukan nila ang pinakamakaunting three-pointer bawat laro noong nakaraang season at ang pagdaragdag ng isang taong nakakuha ng hindi bababa sa nine point zero bawat laro sa nakalipas na dalawang taon ay makakatulong dito. Hindi lang magiging banta sa pagmamarka si LaMelo Ball, ngunit maaaring siya ang pangunahing playmaking na dapat makatulong kina James at Davis. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito, mga maka-full court? Tama po ba ang gagawin ng Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba. At babasahin ko po yan. Maraming salamat.